Patuloy lang po tayo mag-aral at uh, itutuloy lang po natin yung chapter twelve. At ito ay part three na ng ating pong pinag-aaralan. At ito po ay yung kayo'y mga anak ng Diyos. No? At yan po yung ating uh, titulo ng ating pong uh, pag-aaral na kinukuha na po natin doon po sa chapter twelve ng Aklat ng Hebrews. Uh, tatapusin po natin yung buong uh, chapter twelve na ang titulo po ay Kayo mga Anak ng uh, Diyos. So, simulan po natin ang pagbasa sa Hebrews chapter twelve verse fourteen to fifteen. Ganito po ang ating matutunghayan. Sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagpapakabanal na kung wala ito'y sino man ay hindi makakita sa Panginoon. Na pagkaingatan na baka ang sino may di makaabot sa biyaya ng Diyos, baka kayo'y bagabagin ng anumang, uh, anumang ugat ng kapaitan na sumisibol at dahil dito'y mawala o mahawa ang uh, marami. So makikita natin dito, uh, sinabi po na sumulat ng Hebrews na ano, sundin natin yung kapayapaan at hindi lamang po yung kapayapaan, sabi niya sa lahat ng mga tao at ang ano, pagpapaka. So ito yung dalawang bagay na dapat nasa atin. Uh, dapat tayo po ay peacemaker at tayo po ay magpaka-holy o magpakabanal sa ating buhay. At sabi rito, kung wala po ang isang Kristiyano ng bagay na ito, no? Wala sa kanya yung kapayapaan at wala sa kanya yung kabanalan, ang sabi po ng sumulat ng Hebrews, hindi niya makikita ang ano, ang Diyos. So ay, ang susi para makita natin ang Panginoon, ang susi para ma-feel natin, ay yung pagpapakita po dyan ay hindi yung visible na makikita natin ang Panginoon, kundi mararamdaman natin ang Panginoon ay sumasa atin kung tayo ay nabubuhay sa kapayapaan at ano, pagpapakabanal. Doon po natin makikita ang Diyos o ang Panginoon. Okay? So, yung mga taong hindi nabubuhay sa kapayapaan, sa pagpapakabanal, wala sa kanilang Diyos. Uh, hindi nila nararamdaman na may Diyos sa kanilang buhay. Hindi nila nakikita ang Diyos. Uh, kung natatandaan nyo, ang ating Panginoon Kristo, nung siya ay nangangaral at pinakikilala niya ang kanyang Ama sa mga apostol, isa sa mga apostol o isa sa kanyang mga alagad, si Felipe, ay nagsabi sa kanya, ipakita mo sa amin ang aking, ipakita mo sa amin ang Ama. Ang sabi ng ating Panginoon Kristo, yung nakakita sa akin, nakakita na sa Ama.
Okay? Bakit? Ang ating Panginoon Kristo po, nung siya nabubuhay, katunayan sa Old Testament, siya po ay Prince of Peace. At siya po ay nagpaka, uh, nagpakabanal. No, sa kanyang pamumuhay bilang, bilang uh, taong uh, ini-endorso yung kapayapaan at pagpapakabanal, sabi niya, dapat nakita niya na ang Diyos sa atin, sa akin. At tayo rin, ganun rin po. Ah, maganda yung pinakanta natin uh, sa atin kanina, the beauty of Jesus was uh, seen in us. Ano? Kaya lang ibang version ha, uh, doon po sa inawit natin kanina. So makita natin yung pong pagpapakabanal ng tao at yung kanyang pamumuhay na siya ay payapa, doon nga naipakikita ang Diyos. Nakikita natin, mismo tayo, napipil natin na tayo ay may Diyos sa ating buhay dahil sa ating pong pagpapaka, ano, sa pamumuhay na ating pinamumuhay na tayo ay, ay, ay nasa kapayapaan at nasa kabanalan. Sabi niya, napakaingatan na baka ang sino may di makaabot sa biyaya ng Diyos, baka kayo bagabagin ng anumang ugat ng kapaitan na sumisibol, at dahil dito ay mahawa ang marami. Ang susunod na talata, makikita natin sa verse sixteen and seventeen, ano, ay may kinalaman kay Esau, no, sa kanyang pamumuhay na dapat ay huwag tularan. Sabi po ng banal na kasulatan ay ganito. No, sabi doon sa sixteen and seventeen, may kinalaman doon sa binasa natin na fourteen and fifteen, sabi, baka magkaroon ng sino mang mapakiapid o mapaglapastangan gaya ni Esau. No, sa pamumuhay ni Esau, wala naman tayo nakita na kiapid siya, ano? Ah, pero makikita natin, binanggit dito na si Esau ay, ay uh, nakiapid, ah, si Esau ay, ano, ay isang taong lapastangan. Bakit sinabi ng sumulat ng Hebrews na siya ay nakiapid at siya ay isang taong lapastangan? Sabi po ng banal na kasulatan ay ganito, baka magkaroon ng sino mang mapakiapid o mapaglapastangan gaya ni Esau. Bakit, ano ba ang ginawa ni Esau sa kanyang buhay? Nasa isang pinggang pagkain ay ipinagbili ang kanyang sariling pagkapanganay. So, si Esau po lapastangan sa Diyos. Bakit? Pinili ng Diyos na siya ay maging panganay. Ah, siya yung, siya yung dapat ah, magmamana, no, nung mga bagay na ipinangako ng Diyos. Ang problema, ito ay napunta kay ano, kay Jacob. Okay, siya ang panganay, siya dapat yung pagsasalinan yung pamanang ipinangako ng Diyos sa kay Abraham. Pero dahil sa isang pinggang pansit, hindi, para, pa, sa isang pagkain, no, ipina, ibinenta niya yung kanyang pagkapanganay.